Hello, pwede kang ma-interview?
Ay, hello! Oo. <laughs> Bakit? Ano yon?
Ah, anong pangalan mo?
Hi, ako nga pala si Aileen, galing ng ano, Pilipinas, sa GenSan, Proud Bisaya.
So,
Hello!
ah, anong work mo sa Pinas?
Ah, bali ano, ah, admin ako sa school, tsaka may sariling negosyo doon. Pero nakipagsapalaran dito. Ganon.
Oh, so, anong work mo ngayon dito sa Australia?
Bali dito, first work ko talaga yung sa office. Pero natanggal ako sa office kasi umabsent ako ng isang araw. Bawal pala dito. Tapos pangalawang work ko doon sa restaurant. Tapos yung pangatlo sa hotel. Yun, kailangan mo lang pagsabayin yung oras mo tsaka ano, mag ano ka, time management. Ganon.
So, anong masasabi mo dito sa Australia? Okay ba naman ang experience mo dito?
So far, sa two months ko dito, okay naman. Kaso yun lang, yung homesick, namimiss yung pamilya mo, tsaka yung anak mo. Ganon.
So, ano na ang masasabi mo ngayon sa mga ah, nagbabalak na mga, maging international student dito sa Australia?
Hi sa mga nagbabalak dyan, good luck. Tsaka ano, tapangan nyo lang yung loob nyo, tsaka huwag nyo kalimutan yung Panginoon kasi siya lang yung kakampi natin dito. Ah, di ba?
Ayan, thank you!
Bye!
<laughs>